Si ate ate.
Black si ate. Hindi mo kasi pwede si ate na mag-black.
Again.
Hanap naman ako ng damit na black. Eh, na, gagawin yung black nila.
Naka-color code kami.
Hindi ako naka-black. Oh, tingin na! Isa pa. Thumbs up!
Hmm, ito na.
Kuya,
Ay, oo nga. Brother Sam, doon po sa gilid.
one, two.
Hmm, ito na.
Akin, akin.
Wait lang, kuya. At magpipicture pa, oh.
Kasama siya.
Taas mo yung payong mo. Hindi ako makita. Hello. Oh, taas mo, kuya!
No, dalawa muna kayo.
Alis na pwede nang pigain yung palda ko. Kuya Sam! Tatlo. Ay, ayaw mo na. Wala pa siyang solo.
Ano?
Po?
Yan na mo. Dapat nga yung biglang boses mo.
Oo, mag...
Malalim Mag-solo ka dyan, no?
Oh, solo, solo!
Sige.
Alis ka dyan, Ma'am Risa.
Ikaw mag-picture eh.
Okay.
Hindi na ako makadapa dito. Basta.
Oo, okay lang hindi makadapa.
Grabe ng padapa-dapa talaga, ha?
Ay. Ate, pasuyo nga ako.
May bayad yan.
Kunyari wala akong bag. Alis ka na dyan, sis. Ma'am Risa, mamaya ka na dyan.
<laughs> Yeah, excuse me.
Okay.
Ako na naman ha. Parang nahahawakan mo na ituro mo yung ganyan yung...
Ah, sige.
Oh, da.
Ako na mag-adjust, ma'am. Sige, turo mo lang. Ako na bala. Sige. Yan, ako na bala, oh. Yung payong mo, taas, taas. Yan.
Tapos bitawan mo.
Okay. Sige, bitaw mo, go, go. Bataw mo, ma'am, yung payong mo. I-itcha mo. Okay na, ma'am. Bahala ka na dyan.
Hindi, meron talaga yung gano'n na ginanon mo na, parang nahawakan mo na siya.
Oo nga eh. Oo.
Oo.
Oo nga, ma'am, eh.
No?
Dapat ganun, oh. Dapat dito ka sa gitna.
Oo nga.
Sige, ganun mo.
Ah,
Kaya mo na, mag...
Ah, sige.
sige.
Ano, doon ka sa gilid. Dito.
Ano daw, ano daw?
Doon ka sa gilid.
Pinawisan na ako.
Sige.
Ganyan.
Hindi, ma'am. I- iharap mo yung kamay mo pag ganito konti.
Ma'am, di naman talaga niya alam.
Ayan. O, sige na nga.
<laughs> Ayan, yan, yan. Sige, taas mo pa.
Yan.
Hindi.
Baba, baba.
Hindi, taas pa ah.
Baba ang kamay ni ma'am.
Ako?
Ayan, ganyan. Ah.
Okay.
Ah, ma'am, na, nandun ka na sa tuktok, huwag ka mag-alala.
Ma'am, okay na. Halika na. Ano ba?
Baon natin.
Ay, hindi siya per, hindi siya ano, ma'am, ano, yung pagkagawa niya.
Pero yung isa pa, hindi ko nagdadala na.
No?
Ano? Hindi.
Pagtapos kumain,
Tumutulo sa loob.
Oo nga, hindi.
Eh, wala na tayong puntahan naman yata.
Hindi, ano, hindi pulido.
Oo. Sabagay, baliktad kasi.
Hindi, yun yung ano lang ang pabuksan mo.
Baliktad kasi.
Dapat may free silang snack.
<laughs> Oo nga.
Di ba? Yung three hundred pesos dapat may free something na cake, ano, yung sinasabit sa bag, ganun, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Parang sa kwan, ha? Tawag nga nito. Sa Pantabangan.
Oo, dapat may picture tayo dyan.
Dito ah, muna, oh. Dito muna.
Ay!
Dito, oh.
Dito na! Nandito na kami sa ilalim. Walang ilalim dyan eh.
Oy, wala nang magpicture sa atin. Wala na si yung kasama natin.
Ayos si Samuel.
Dapat ikaw na lang, ano.
Nge, hindi lang sa malabo, ya.
Next!
Tapos pasulo-sulo talaga. Mahal nagbayad.
Ano ba?
Alis ka dyan, hoy. Kitang-kita ka dyan.
Takpan, takpan.
One, two, three. One, two.
Ayun eh.
Ano ba ito?
May papa akong ganun. Gusto ko yun. Magaling siya mag-post.
Magaling siya mag-post.
Maganda yung post niya.
O, doon ka, oya!
Yung foreigner daw, yung
Solo ka!
Oh, si Oya!
foreigner.
Yeah, ikaw.
Nakapayong pa.
Alisin mo yung payong.
Ibaba mo yung ano mo. Ibaba mo yung jacket.
Ganun tayo mo.
Ay, nako, nakita na yung tiyan mo.
One, two,
Eh, taas mo muna. O, ganyan.
Yan.
one, two.
Tingin dito.
Tingin dito.
Di tuloy alam.
Smile! Gusto ko din yung ganong, ano, ganon.
Okay na.
Oh, maganda.
O, di balik ka doon! Alis na ya, alis na ya.
Ano yan? Ganyan ka na! Ay, mo kagaya no, ganyan. May nakapayong ako.
Alis ya! Ay, kaingay natin. Alis ka dyan, alis ka.
Ay, dito daw tayo lang.
Makuha ka dito ka sa baba.
Dito tayo lang.
One, two.
Nakataas yung paa ni Sister Nancy.
Baba kaya, baba kaya.
O, sige, okay na yan.
One, two.
Hindi, may, may, meron yan damit sa, sa sasakyan.
Okay. Tara na.
Basta na yung Sabay tayo.
Basta na yung cellphone.
Ako din, hindi pa ako nakaihi. Kasi mo muna.
Kanina pa. Magpicture, mag-ano na ba?
Maganda sana ang view, maulan na lang. Parang maulap ang dating.
Oh, sayang ang punta niyo. Kung maganda panahon, makakayari kayo sa Trinamawan.
Kahapon sana, maganda pa kahapon, ano hoy?
Mm.
Bumiyahe ho ba kayo na umuulan?
Oo. <laughs> Eh, ngayon ang usapan eh.
Sabi kagabi pa umuulan eh.
Eh, nataon namang maulan.
Ah, nakaset talaga sila ngayon.
Ah, tuloy lang, kahit maulan.
Alam ko.
Ilang oras po ang biyahe niyo?
Hindi na postpone kahit bumabagyo.
Ah, dalawa.
Kaya nga po.
Kahapon sana, maano po maaraw.
Opo.
Kahapon na tayong bisita dyan, oh.
Kahapon.
Sa Loma.
Saan ba sila umihi? Saan po?
Ayan po yun.
Ha? Dito? Okay. Ihip muna ako.
May tabo naman, oh. Oh, may tubig, oh. Ibigay mo. Ah, may tubig. Ibigay mo, ibigay mo. May, may ano dyan?